Mga dugyot na talaga. Ako kasi, okay lang naman ako mahirap lang. Ayaw ko lahat ng post. Meron din naman post na na no, sakit na sila. Kaysa kami ang kumuha, pwede ba kayo magkusa na? Ilang araw ang gusto niyo? 3 araw? 5 araw? Ay, opo.
Kasi po, Yorme naman po. Ano kasi, hindi ko
Hindi ba binigyan? Hindi ba kayo binigyan ng nakaraan?
Kulang po.
Eh, di ba nagbigay din ako ng ilang ba yun? Ba't ako nagpunta ron? Mayor. Kaysa pero,
Kunting
ah, hindi sila, oh, bawal, bawal na pwede. Ah, okay. Ilan ba sila na
173 po.
173 individual. Alam mo. Kaya lang ang pakiusap, kailangan na mabawi ang kailangan makatulong.
Mayor, okay lang po kahit na hindi kami. Pero sana ano na lang po, kung wala na po kayong para sa amin, baka pwede po kami sa mga Sir Bong Go po, gano'n, mailapit po kami.
Ah, oh, sige.
Kasi, Ay, sa ganito po, sa materialis pa lang po, kulang na kulang po.
Kasi gusto ko kayong tulungan. Kaya lang, kaya nga ginawa kong 15 mil lang ano eh, binibigay ko sa...
Wala po, 10 lang po talaga ang natanggap po namin.
Alam mo, 9, 9. Kasi magsasalita pa ako, pinutol mo na ako. Hindi, minsan masarap din makinig. Kaya nga binago ko nung nag-mayor na ako. Kaya ako ginawang 15 mil na. Bawat pamilya ang huwag naman. Kasi dala ng mahal na ang presyo ng yero, constructors. Kaya nung nag-mayor, ginawa ko ng 15. Kaya lamang, paano ko naman tutustusan ang bagay na ibang panahon, baka naman matik. Maunawaan niyo naman siguro ako. Pangalawa, talagang pinakikiusap na sa amin ni San Andres. Nasunugan din po kayo? Ah.
Saglit lang ha. Mabigat kasi yung problema nila. Mahirap yung ano eh. Mahirap yung wala kang mauluyan, kaya nga sabi ko, kaya ako kayo dinala. Eh gustuin ko man na bigyan kayo ng pabahay. Kaya iniimbestigahan ko yung pabahay na pinagawa ko sa Pedro Gil. Puro malapit sa kusina na bigyan. Hindi totoo. Hindi chairman, anak ng chairman. Asawa ng department head, driver ng department head. Lahat ng mga... Ang galing mo! Pero sinisiyasat ko yun. No. Ang punto ko lang, kaya ko naman yung kinukwento sa inyo. Kaya kung bakit gusto ko ng pamahalaan. The reason behind is, mahirap talaga, wala akong experience sa mahirap. Ngayon, may listahan ba yung 137? 173. Families. Families to. Families, ha? Ba't parang
Last week lang na-aprobahan yung
ganito gagawin ko? I don't know, hindi ko alam paano ko gagawin. Oo. Sige. Kailangan nyo ng lumisan sa lugar. Huwag ka na magka-cover ng mukha. Huwag ka nahihiya. May atraso ka ba sa akin? Hindi kayo sanay na may kaharap na mayor. First time. Lahat harapin ko hanggat kaya kong harapin. Paano pa pag marunong makinig sa pamahalaan? Kasi kailangan may pamahalaan. Eh, pamahalaan, wala namang eleksyon Makati. Dapat magserbisyo. So, unahin muna natin. Anong gusto nyo? 3 days o 5 days? 5 days. So, 5, pangako nyo yan. Good. So, 5 days. 5 days. Ibig sabihin, matangos ang ilong ko na makapaglalakad sa mga taga San Andres na nakikiusap sa akin, na masabi ko sa kanila, o magkukusa na yung taong bayan, na lilisanin na yung kalsada. Pwede ko na sabihin sa kanila yon. Promise, ha? Okay. O ngayon, dahil kayo marunong sumunod, kayo marunong mag-usap, o magagawa ko ng paraan yung request mo. Ha? Maghanap ako at least tigpa 5,000 per family. At least, maghahanap pa ako ng tsape. Pero at least meron akong 5 days para maghanap. Ha? Kasi 173 times 5,000, mga 850 yun. O, ayan o. Ang bilis na.
Yung mga konsehal nyo, ang bibilis eh. Ayan, no? Maghahanap ako nito. Pero at least meron akong 5 days. May listahan to. So, pupuntahan ko kayo personal. So, kung ano man yung maitutulong kong kaunti, o ipandagdag nyo na doon sa ibibigay. Pero naunawaan nyo naman kung saan ako nanggagaling. Kailangan kong ibalik sa pangkalahatan yung kalsada.
Walang problema, Mayor.
Kaya naman,
Lalapit kami doon.
o kita nyo, kung hindi nyo ako tsinaga ngayon, hindi na-resolve ang problema. Ha? So, I will see you within 5 days. Ang in-expect ko, maglalakad na ang utaw, malilinis na. I love you.
Nanay, nanay, anong barangay? Nanay, anong barangay kayo?
Sorry. 767 po. Po.
Saan po yung nasunugan? Saan po ba kayo banda?
Nasunugan sa may Onyx, oh, San Andres Bukid.
Ah, okay. San Andres po.
Kagawad na lang po. Kagawad!
Ay, oh, hindi.
So, masaya po ba kayo doon sa pinangako ni Yorme?
Oo, pangako namin na ano namin, aayusin namin, aalis po kami ng magandang ano po,
Okay na po, masaya na kami. Konti lang naman kailangan namin.
Mm.
Konti lang naman makakabalik na kami sa bahay namin.
usapan po. Kasi makakabalik naman po kami. Willing naman kami umalis sa bahay, doon sa tent namin. Kasi matagal na kami ron eh, ilang buwan na rin po kami nakaano doon eh.
Konti.
Mm.
At talagang inaano namin yung mga sasakyan. Willing talaga kami na umalis.
Mga ilang buwan na kami.
Bago mag 5 year, ay mga 5 araw.
Five days.
Aalis po kami. Kasi kusa namin, kasi matagal kami mga ano na, hindi namin gusto tumira doon sa labasan doon, sa daanan.
Mm.
Hindi namin gustong doon tumira. Kasi ang hirap eh.
Mm.
Gusto na namin makabalik kami sa bahay namin. Kasi hindi ka rin makatulog, hindi ka... Mas maganda yung nasa bahay ka eh.
Mm.
Nasa sa labas ka. Kasi mainit, kawawa yung mga bata na nag-school. Yun lang.
Saan kalsada yan, ma'am? Saan kalsada yan?
Sa Onyx, malapit sa Dagonoy. Taga Onyx 767.
Ano ba? Ang boundary ng Zobel tsaka Onyx?
Oo.
Barangay ano po?
Anong barangay, ma'am?
Barangay 767.
767.
767. Papasyalan po namin kayo doon kasi nangako si Yorme.
Willing naman kami na ano, ano naman po kami sa San Andres.
Opo, opo, opo.
Kailan kayo nasunugan?
Yun lang naman po.
Kailan kayo nasunugan?
Ano pa kami, April 28, kami nasunugan.
Oh, walang action, walang.
Walang action. Kundi pa kami pumunta dito. Hindi pa namin malalaman ng ano namin, kung ano po ang sa amin.
Hindi po namin malalaman kung ano po ang ano na namin. Kung hindi kami pumunta.
Hindi na nga pumasok yung mga anak ko dahil nga pumunta ako dito. Hindi ko na inaasikaso yung mga anak ko papasok.
Mm.
Kasi kailangan ko malaman kung anong dahilan.
Okay.
Yun lang po.
Sige po. Sige, good luck po.
Okay naman po na ano, kasi salamat din po na nakausap din namin po siya sa personal.
Nanay, ano pakiramdam at nayakap natin si Yorme?
Masaya na nakausap namin siya.
Ayan. Ayan, si nanay, oh, nang, ano, kinilig. Oh. <laughs>
Love kami ni Thank you po, Mayor. I love you, Mayor.
Apo.
Salamat po.
Sige po, sige.
So wala na akong pangamba, Nay.
Sige po. Antayin po namin yung 5 days, ha, na, ano, sige po. Papasyal kami doon, mananay, sa inyong barangay.
Ingat ka, nanay.
Thank you, sir.
Maraming salamat.
Parang nakakain ka na.